Yan mga boss, isang maulan na umaga. May rescue tayo ngayon mga boss, itong sasakyan na to. Ay bigla lang tumirik mga bossing. Nandito kami ngayon sa Lower Bukak, Bayugan 1. Ayun mga boss, titingnan natin kung anong problema nito mga bossing. May dala na akong battery mga boss, baka may problema itong battery na to. Isang maulan na umaga mga bossing. Maulan talaga dito sa ano, sa Agusan. Buksan muna natin yung hood o paandarin muna natin para malaman natin mga boss kung anong problema nito. Bago natin paandarin mga bossing, tingnan muna natin yung hood. Baka may problema. Iwan natin yung susi, on lang. Naka-on naman lahat. Park. Ang takbo nito mga boss ay 42,000 yan. Hindi sana makita. Tingnan natin yung hood mga boss. Lagay yung bag sa loob. Maulan talaga mga bossing eh. Rescue tayo ngayon, rescue. Yung problema nito. <clears throat> Yan. Ito muna mga boss. Tingnan natin yung problema nito. Okay naman yung battery, intact naman lahat. Wala naman naging problema. Tingnan natin yung langis. Okay naman yung langis mga boss. Sabi na may-ari ay kakaka-change oil lang daw to. Okay naman lahat, wala namang naging problema. Tingnan natin yung mga sensors. Putol mga boss, ewan ko bakit nakaputol. Bigla lang napuputol tong video natin mga boss. Hindi ko alam kung ano may sira, may problema nito. Ganyan lang natin mga boss. Ayan muna. Kasi tumutulo yung ulan. Ayan. Yan lang muna para hindi tayo mabasa yung makina. Pakiabot nga yung susi. Tingnan natin, paandarin natin. Ayan mga boss, paandarin natin. Ay, maulan mga bossing.
Ulit. Hindi gumagalaw yung iba, oh. Tingnan nyo. Wala. Ito lang sa fuel ang gumagalaw yung mga boss, oh. Wala, oh. Walang galaw itong ano. Dapat gumagalaw yan, oh. Wala. Try lang natin i-start mga boss. Park, handbrake, okay naman. Palit tayo ng battery mga boss. Palit tayo ng battery. Yan mga boss, pinalitan ko yung battery na dala ko kanina mga boss. Sobrang laki. Hindi kasya dito sa Vios. Kaya kumuha pa ng panibago mga bossing. Subukan natin. Yan mga boss, at okay na ito mga bossing. At battery lang yung may problema nito. At thank you sa inyong panonood mga boss at don't be